Ngayong umaga nga ay samahan niyo ulit ako pagtatanim ng ornamental plants dito sa ating kaingin. Medyo marami-rami na rin ang natatanim natin ditong makukulay na bulaklak at tuloy-tuloy pa rin ang pagdami nito kapag ka pumupunta nga kami sa isang lugar, nanghihingi na lang din kami ng iba't ibang klase ng halaman. Nang sa ganoon naman ay meron tayong maparami dito ang iba't ibang kulay ng mga namumulaklak na halaman. Pagdating ko pa lang dito ay sinisilip ko na agad ang mga tanim na halaman at meron din tayo ngayon dala mga pinagbaltan ng gulay, mga pinagbaltan ng prutas at dito nga din ilalagay para maging fertilizer nga sa mga susunod. Marami-rami din itong mga paso na dinala ko dito na nabili ko sa pinsan ko at talaga namang madami din naman pre at kung magkano lang yata ang pinagbayaran ko dito. At ayaw pa nga tanggapin ang binabayad ko. Napaka-generous talaga nila. Naku, sigurado sa susunod mas maraming halaman tayong maitatanim dito sa mga paso. Sinimulan ko na nga ang pagtatanim nitong millionaire. Sinong merong gantong tanim at napakaganda naman talaga ng mga bulaklak nito. Sana mapaganda lang talaga natin dito sa ating kaingin. Pagkatapos nga nito ay naglagay na rin ako ng mga lupa dito sa mga paso. Dito na lang ako sa spot na to kumuha at medyo nilaliman ko na nga ang hukay dito sa lupa para dito natin ilalagay yung mga dala natin pinagbaltan ng mga gulay at mga prutas. O diba sa susunod pwede rin natin gawing fertilizer sa mga halaman. Yung ganitong simpleng gawain nga ay nagiging hobby ko na rin at nagiging libangan, stress reliever kumbaga. At ito naman talagang pagtatanim ng halaman ay hilig ko rin naman talagang gawin. Yun nga lang dahil limited space lang dito sa may bahay. Kaya ngayon dahil may kaingin nga tayong medyo nadidevelop ay mas ginaganahan ako sa pagtatanim nito dahil medyo malaki nga ang kilusan natin at may pwedeng paglagyan ng mga gantong klase ng halaman. Sino po pala ang may alam ng ganitong klase ng halaman? Parang first time ko yata nakapagtanim nito at nakakita ng mga ganito. Bigay nga pala to ni Ate Jen. Galing nga pala sa pinuntahan nila kahapon. Kaya itinanim ko na nga lang muna dito sa mga paso at sabi niya nga pag medyo buhay na tsaka na lang siya hihingi at itatanim niya nga dun sa may bahay. O diba sa tuwing pupunta tayo dito at may itinatanim nga tayo dito ay lagi na lang napapakita itong sapa at relax na relax naman talaga akong pakinggan yung mga lagaslas ng tubig. At buti na nga lang may maliit na sapa dito na pwedeng pagkunan ng tubig na sa ganoon naman pag nagtatanim tayo ng mga halaman dito ay meron tayong pagkukunan. Mabuti na nga lang at may nagagamit na tayong pang-spray. Mas maganda siyang gamitin. Na-order ko nga lang din to sa Orange App at kung gusto mo rin ito, ilalagay ko na lang ang link sa description box or sa comment section para pag gusto mong mag-order ay maikiklik mo na lang din. Pagkatapos ko ngang maitanim ito, inilagay ko na lang dito sa medyo malilim para pag uminit nga ay hindi direktang mainitan at minsan nga dito ay sobrang init din naman talaga kaya itinago ko na lang dito. Naku, sana lang talaga ay mabuhay itong mga pinagtatanim natin. Sabi nga nung iba, merong green thumb, merong mainit ang kamay. Hindi ko alam kung totoo yun. Minsan kasi hindi rin nabubuhay yung mga tanim ko pero hindi ibig sabihin mainit ang aking kamay. Siguro depende na lang din yun sa cuttings at sa buto na itatanim. Naku, ito na nga yung isa pang hanging plant. Talagang gustong gusto kong maparami dito para meron tayong mas magagandang kulay na abangan nga Sa mga susunod. O, tingnan nyo, gantong klase yung bulaklak nito na sa amin dito, napakadaming tumutubo na lang kung saan saan. Kaya kumuha na nga ako dito at itinanim ko dito sa paso para mas maganda. Sa susunod nga, isasabit na lang natin ito dito sa may mga bakod. Aba, itong sinatnat, nasa kabilang sapa na naman, eh, nagiging habi na nga rin niya ang pagtawid dito kapag bagong gising. Minsan nga kahit wala pang mainit sa tiyan at hindi pa nakakapagkape ay gusto ay pupunta na lang dito at talagang kasakasama pa rin niya talaga itong ating pusa. Naku, maglalaro na naman itong dalawa. Enjoy na enjoy nga sila dito pag pumupunta rito. Sabi ko nga ay sulit-sulitin na niya at medyo malapit na rin naman magpasukan, at sa susunod naman ay talagang tuwing tanghali na lang siya makakapunta rito. Sana nga lang talaga ay hindi masyadong maulan pagka wala siyang pasok para ma-enjoy pa rin niya dito sa kaingin. At kung hindi nga maglalaro ay madalas tumutulong na lang yan sa akin, kaya sabi niya siya na lang ang mag-spray nito at magdidilig nga nitong mga bagong tanim na halaman. Mabuti na nga lang kahit papaano medyo may gantong pagkakataon na ma-enjoy pa rin niya ang gubat. Yung mga dating ginagawa natin, yung panahon na naglalaro lang tayo sa kagubatan, maglalaro ng putik, magluluto-lutuan. Sinong nakaka-relate dito? Naku, dati talagang mapapalo na lang kami ng aming nanay at tatay dahil malalaman niya na lang ay kung saan-saan nga kami nakapunta. O, sinong nakaka-relate dito? I-type mo na yan sa comment section at pag-usapan natin yan. O, di ba kay saya-sayang balikan yung mga ganung mga pagkakataon ng kabataan natin? Nakakalungkot nga na isipin na unti-unti na lang nawawala yung mga ganung gawain. Tulad na lang ng cellphone na halos lahat yata tayo ay meron ng cellphone. Kahit mga kabataan pa lang at batang-bata pa lang ay magaling na talagang mag-cellphone at karamihan pa nga dito ay marunong na mag-game. Samantalang dati break game lang ay masayang masaya na tayo. Ganun talaga sa buhay, minsan yung mga bagay dumadaan lang sa atin. At yung masasayang naranasan natin ay magiging kwento na lang sa mga susunod. O basta, tama na ang drama. Ito na nga pala yung update doon sa mga tinanim natin nung mga nakaraan. O di ba halos lahat itong buto na itinanim natin ng mga beans ay nakalabas na yung mga dahon. O 5 araw pa lang yan. Tapos ito namang sayote ay halos gumagapang na nga dito sa patas ng puno. Nakakatuwa nga na araw-araw talaga may susubaybayan nga tayo. At araw-araw nga ay may progress dito sa ating kaingin. Hindi man ganun kabilis, ang mahalaga ay umuusad tayo sa araw-araw. O sinong excited yan? Sa susunod nga mag-update naman tayo sa mga itinanim natin sa seedling tray. At syempre, shoutout muna tayo sa mga nag-comment sa mga nakaraan nating video. Shoutout kay Tita Jen Cabrega Villaverde. Shoutout kay Maring Yet Rivera Katimbang na mahilig ding magtanim. Shoutout kay Hummingbird Arhete. Shoutout kay Boss Larry Alcoreza from Calauan, Laguna. Shoutout kay Sir Eric Quezon. Maraming maraming salamat po sa pag-comment. At kung gusto mo mo shoutout sa mga susunod nating videos, mag-comment ka lang dyan at ilagay mo na rin ang iyong location para alam natin kung saan nakakabot ang video natin. Hapon na rin sa ganap na ito kaya pinasyalan namin itong hydroponic na lettuce at bumili na rin kami ng ilang piraso at nakakatuwa lang na ang lulusog talaga ng mga tanim dito. At kung gusto niyo rin mag-order ng farm fresh lettuce salad, i-post mo na lang ang video at para makuha mo ang kanilang contact number. Dito lang yan sa Banga, dito na nga rin namin minukbang. At sabi ko nga sa inyo, mas nakaka-relax kumain dito dahil maaliwalas at nakaka-relax pakinggan ng huni ng Ibon at lagaslas ng tubig na galing sa sapa. O paano, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Kung hindi ka pa nakapag-follow, paki-follow na rin. At kung mahilig ka sa ganitong klase ng content, paki-consider, pa-like and follow na rin. Maraming maraming salamat sa panonood. Ingat, bye-bye, God bless.